Good morning mga City, mag-update lang tayo. Actually, ano to eh, bumili kasi tayo ng DJI mic kahapon, parang update na rin or i-testing. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakakaahon dito sa ano, C6. So parang update na rin, vlog 1 sa C6 mga City. Tingnan natin kung ano meron ngayon or kung ano man ang mga ganap. Nga pala mga City, time check muna tayo. Yun, ang daming ano, ang daming may mga nakalatag. Time check mga ka-City, 7:05 Tuesday. Yun, <laughs> hindi natin na yung ating cellphone. Tawid tayo sa kabila, titingnan natin kung ano yung mga nakalatag doon. Ang gaganda eh, oh. Tara, medyo mga ano lang. Ang daming sasakyan, medyo mahirap tumawid. Tatiming tayo mga ka-City. Tingnan natin kung ano ganap. Dito ano, maraming ano, <laughs> maraming, tingnan natin. Tanong din na rin natin kung ano, kung pwede ba. Oh, may mga jerseys, oh.
Sir.
Oh, ang dami mga boss. Ay, ang gaganda pala nito. Parang <laughs> yung suit ko mga ka-City, mga dry fit, oh.
May mga big size din yan.
Oo. Ay, ang ganda nito, mga dry fit Nike. Yung mga ganyan, te, magkano? 250 mga boss, may army pa. 250, tapos may mga ano rin, dikwelyo. Sa may manggas, te, magkano?
Yan siya, sir. 300 yan siya may kwilyo. Ito, 230 sando. Yan siya, 250.
Ayun, 250 yung mga ganon. May mga marines.
Depende po sa klase.
Hindi sa klase. Magaganda na rin. Mga dry fit, mga kasiti. Oh. Ito, walang munggas. Nga pala, ano tayo ha? C6. Pagbaba mismo ng tulay, pag akyat mo mismo sa kinit, nandito sila. Ang daming latag mga idol. Mga timingan natin. Vlog 1, C6 mga kasiti. Dili po kayo nandito araw-araw?
Araw-araw po. Kaso umaga lang kami po.
Umaga lang.
5 a.m. hanggang 8.
Hanggang alas 8. Kaya timingan nyo na po.
Jogging lang po na oras.
Oo. Yung mga dito kasi mga kasiti, maraming nagja-jogging tulad niya, no. Yan. Ito mga dry fit eh, ang gaganda oh. Shorts, Adidas, Nike, Chicago, basketball shorts, jogging shorts. Ito ang ganda, ang laki. Nike oh.
Magaganda na rin yung quality niya mga boss. Ayun ang ganap dito mga city. Nga pala pag lagpas dito, maraming parisan dito mga boss ha. Si Doggy sunod na sunod sa atin.
<laughs> Yan na.
Taga-Taytay kayo te? Ah, dito lang.
Dito lang po.
Okay lang, masama kayo sa vlog.
Okay lang.
Okay lang. Si ate po, ayan. Sila yung naglalatag dito. Ang gaganda ng shorts niya actually po eh. Ngayon ko lang na-timingan bukod dito. Mayroon pa sila dun sa card. Vlog 1 natin, nakatiming kagad tayo. <laughs> Ang gaganda ng latag mga kasita. Iba-ibang brand eh. So 5 hanggang 8 lang po sila. Abangan nyo na lang po. Or puntahan nyo na lang po C6. C6 along ano mismo. Pag-akyat ng Kenneth. Pagbaba ng tulay na galing ng Taguig. Ito po yung papunta na ng Taytay. Or ito mismo yata Taytay na eh, mga kasiti. Tapos yung sa likod natin, ito likod natin, yan po yung papunta na ng Taguig or Makati. Ito po yung C6 yung nakikita nyo. Ayan mga kasiti. Tamang-tama yung ating ano pala. Tamang-tama yung ating akyat. Natimingan natin sila ate. Ang gaganda ng latag. Actually eh. Ayan nga pala dito. May mga parisan na rin eh. Mayroon pa rito. Parisan, mga tulad nito, barbecue. Barbecue, kainan, yung usual. Pero medyo nag-update na sila. Tindahan. Ito, inasal. Oh. Inasal eh. Chicken inasal. Ayan. Along C6 po yan. Ha? Ah, dito may ano rin. Mga galing ng Shopee. Oh. Ang dami. Dito, pares. Yan, mga parisan. Gagays. Chicken inasal. Ayan. Inasal, merienda habang nagja-jogging. Babaybayin lang po natin mga kasiti. Pinagbuhatan Ferry Station na sa kabila. Ayan. Vlog 1, C6 mga kasiti update. Kainan Mang Nolan, no? Si Mang Nolan. Ito yung mga parisan mga kasiti. Mga boss, madam. <laughs> Naka-timing tayo, C6. Ang daming latag, oh. Dito, mga nakabalot pa. Eto, latagan sa C6. Parang ganun, iba-iba. Oh, may cellphone case.
Mga t-shirts. Tanungin natin. Tapos may mga ano eh, oh. May mga parts na rin ng cellphone. Parang latagan na rin sa ano. Parang latagan na rin sa Carmel Planas mga boss. Oh, ito ano, shades pa ng helmet. Iba-iba oh. Mga parts. Bike parts. Ito, lagayan ng isa doon. JBL, may Bluetooth pa oh. Sombrero. Wala lang yung may-ari. Hindi natin matanong mga boss. Tapos may mga jersey pa siya. Nasa tapat siya ni ano. Nasa tapat siya ni Mang Inasal. Imbis Inasal, Inasal. Tuloy tayo mga kasiti. Yun na nga, C6. Akyat tayo ng tulay. Titingnan natin. Medyo minsan, maganda kasi ang view dito. Ayan, titingnan natin. Marami talaga. Angono, tapos to Taytay, tapos Kaliwa Pasig. Tara, akyat tayo. Maglalakad-lakad tayo mga kasiti. <coughs> Ano tayo? Akyat tayo ng tulay, papuntang Taguig. Tingnan natin. Ayun. Sa ilalim ng tulay, mga kasiti. Oh, may mga naghahakot. Buhangin ba? Nag-a-assemble si Boss Idol. Kabila. Yan po, ano na. Sabi nila, Taguig na daw yan. Dati Pasig. Ayan. Ilog Pasig. Tulay. May pusa pa, oh.
Yun, no? Ganda ng view dito mga ka-city. Okay, ito lang naman aking ano, madalas dinadaanan pagpapasok. Pero iba pala pag yung talagang pupuntahan mo, na maglalakad ka lang. Nakikita nyo ho yung mga building bandang left, Makati. Uy, may bangka mga ka-city. Oh. Yo! Si Kuya. At yun na nga, yung view sa bandang left natin. Ulitin ko lang mga ka-city, vlog 1. Parang type ko kasi magbago ng ano, parang type kong magbago ng pangalan. Pero ano to, vlog 1 na C6. Baka mag-series kasi tayo ng mga vlog na parang walking tour mga ka-city. Ito yung ating episode 1, vlog 1, C6. Dito mag-uumpisa ang lahat. Anyway, taga rito naman ako. <laughs> Pero iba po pala pag ano, iba po pala pag pupunta ka lang dito para maglakad or mag-jogging. Mas na-appreciate mo yung ano, mas na-appreciate ko yung nature. Hindi pa siya gaanong matraffic. So, Tuesday ngayon, ha, may pasok. Pasok sa school, pasok sa trabaho, pero ang area to is hindi ganun ka-traffic. Parang malayo. Likod natin mga kasiti, kaya lang ano?
Dito may kainan, ayan, oh. Pagbaba ng tulay may kainan. Going to ano? Going to Bicutan. Ayan, makikita nyo naman. May signboard. Dito kasi maraming nagja-jogging. Dati naman nung nagbabike pa tayo, ito ang ating ano, madalas iniikutan lang. Maganda ngayon, medyo malinis. Ang ganda ng ano rito. Kasi ganda ng view. May puno pa, wala pang lalagpas tayo banda ron. Mukhang makikita natin banda ron yung Laguna Lake. Dito kasi nakabakod ng yero eh. Ganda ng view dito.